Buking ka na, Mister Marcoleta. Fake yung witness na presenta mo noong September twenty-five. At siguradong marami pang maglalabasan ng mga ebidensya. At eto na nga, kitang-kita sa C C T V footage na inacquire ng kampo ni Senator Ping Lacson kung sino ang sumundo sa um, or bago pumasok sa Senate building, etong si Guteza. Masaklap, yun lang. O ay di galit na galit na naman ngayon, anong si Marcoleta? Ang sabi niya, is this um, uh, work or at the job of a senator? Ang sabi niya kay, kay Senator Ping Lacson. Talagang si Senator Ping Lacson ang sinabihan mo na ganyan. So ano naman po ang trabaho niyo, Mister Marcoleta, bilang senator? Magtanim ng fake witness? Maging director ng mga witnesses? Ah, buti hindi kayo nahihiya. Alam niyo kasi ang napapaniwala niyo sa ang sinasabi na si Marcoleta, ang pinaka-credible daw na witness ay si Guteza. Si Orly Guteza. Yun naman pala, eh ba't nasaan siya ngayon? Oh, ang dami niyo daw kasinungalingan. Hawak daw siya ng kanyang tropa. Hawak daw siya or, or pinoprotektahan daw siya ng mga Marines. Kasi nga, meron daw nagbabanta sa buhay ni Guteza. <laughs> Talaga. Sino bang nagbabanta? Kayo rin ata mismo, Mister Marcoleta, ang nagbabanta. Or baka kampo nyo rin mismo ang nagbabanta dahil natatakot kayo na bumaliktad na. Kukuha-kuha kasi kayo ng mga fake witnesses. Hindi nyo sinigurado. Kaya ayan tuloy ang nangyari sa inyo. Abay, bago daw ito bumaba sa plenary, sa hall, uh, noong uh, September twenty-five hearing, bago daw bumaba, eh bay dire-diretso pala ito sa, sa opisina nitong si Marcoleta, etong si Guteza, dire-diretso sa opisina ni Marcoleta. Um, umabot daw ng halos thirty minutes to one hour ang itinagal na itong si Guteza diyan sa opisina mo, Mister Marcoleta. Wow! <laughs> Kaya pala sinasabi mo most credible witness. Litsugas na ito. Kung ikaw ay isa sa mga naniniwala sa mga katulad ni Marcoleta, tanga ka. 'Di ba? Hmm. Ganito daw kalawak yung pakikipag-ugnayan natong si Guteza kay Senator Marcoleta kasi nga maaga siyang dumating, pumasok sa opisina nito, at yun nga, thirty minutes to one hour ang itinagal. Oh, ganyan ba? Wala bang ibang uh, holding area ang mga witnesses dyan at bakit dire-diretso sa, sa opisina niyo, Mister Marcoleta? Yun nga, bukod pa doon sa kuno nga ay sinundo. Kitang-kita sa C C T V na kuno ay sinundo ng staff mo, etong si uh, Guteza.
At ngayon, ang gusto niyo mo namang banatan ay si Senator Ping Lacson. Spying daw on them si Senator Lacson. Talaga? <laughs> Hindi daw ito matatawag na spying. Kasi etong mga ganito ay parte talaga ng investigasyon. At ito ay parte ng mga ebidensya. At bakit? Sino ka ba? Um, para or to spy on? Bakit kailangan spyan ka, Mister Marcoleta? Hindi ikaw eh. Diba? Kung tutuusin, hindi ikaw. Oh. Inaalam nila kung ano ang ginawa ni, ni, ni Guteza, kung paano nakapasok at sinong kasama. At ngayon nabuking ka na, ikaw naman ngayon ang gumagawa ng, ng kasinungalingan. Yung isang kasinungalingan ay pinapatungan yun ng kasinungalingan na naman. O may komento dito, hindi daw spying ang tawag dyan at dapat ka lang bantayan dahil kilala kang mandurugas, Marcoleta. Kapag nabubuko, galit na galit ka daw. O ayan, yan po ang sinasabi ng maraming kababayan natin na nasa tamang kaisipan. Paano yan, Marcoleta? Kitang-kita sa C C T V kung paano mong uh, alagaan si Guteza. Napaka-ironic kasi. Bakit ikaw? <laughs> Tapos ngayon, uh, ang sabi mo, siya ang pinaka-credible witness. Paano yon? Akala ko ba yung mga Discaya ang gusto mong maging witness? Dahil wala na kasing pag-asa na maging state witness. Kaya naghanap kayo ng peke. Nakakahiya.